Na naman natin ang Kamara, kampo ng mga Duterte, ginagamit umano ang Ombudsman para naman siraan ang mga nag-impeach kay Vice President Sara Duterte Carpio. Sino nagsabi niyan? RH12, Milky Rigonan. Manang Milky.
Sister L at kay Raymond, ginagamit umanong sandata ang Ombudsman ng kampo ng mga Duterte para siraan ang mga miyembro ng Kamara na pumirma pabor sa impeachment ni Vice President Sara Duterte Carpio. Ayon kay House Majority Leader Manix Dalipe, layunin itong gantihan umano ang mga kongresistang pumabor sa impeachment laban sa Vice Presidente. Reaksyon to ni Dalipe matapos dumulog sa Office of the Ombudsman ang grupo ni Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez para suspindihin ang mga leader ng Kamara na inaakusang ng pamemeke ng pampublikong dokumento at issue ng mga budget insertion. Ayon kay Dalipe, ang panawagan ni Alvarez para sa suspensyon ay isa ng desperadong pagtatangka para sa pampulitika na paghiganti. Sabi ni Dalipe na nanatiling matatag ang Kamara sa pagtataguyod ng transparency at accountability anuman ang political affiliations. Sa kabila nito, kumpiyansa naman si Dalipe na hindi magpapagamit ang Ombudsman sa anumang tangka na political kaugnay ng tangka ng mga Duterte. Ako si Milky Rigonan, nagulat para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.